Hi guys! Welcome back to another video. So, ngayon, gagawin ko tong, gagawa ulit ako ng macaroons ba? Kasi yung macaroons na ginawa ko nung nakaraan, nagustuhan ba ni, As, ni Asher? Gusto ni Asher siya. Nilagay ko kasi siya sa zip, zip bag. Tapos, nilagay ko lang siya dito sa may basket. Yun yung kinakain niya. Gusto niya, sabi niya, I want more, I want more. Kaya, kaya nagkataon naman, di ba, na dalawa yung binili ko. So, ayan, gagawin natin ulit kung isa. And sana this time, hindi natin siya masunog. <laughs> Bababaan natin yung temperature, tapos bababaan din natin yung oras ng kanyang luto. Kasi sa manual, yung pagluto ng coconut laddu is twelve minutes lang. So, sa, eh, sa ano yon, sa dessert kasi yon. Pwede mo siyang ipindot dessert. Tapos may mga corresponding food code kasi doon kung ano yung gusto mong lutuin. Tapos automatic na kasi ang luto nun. So, yun yung gagawin ko ngayon, guys. What do you want, anak ko?
I want french fries.
I want french fries. Naku, gusto ng anak ko ang french fries.
Look what happened.
Okay, I will cook french fries.
Asher, look all what happened all mobile there.
What?
So, ayun.
Look.
Gusto niya ng french fries. Kailangan ma-defrost kasi, ayun, okay naman siya. Ano lang natin tong french fries ni Asi, ni Asher. Uh, air fry lang natin. Parang yung french fries niya nakaraan, in-air fry ko, gustong gusto niya.
Look all the mobile.
Kailangan natin tanggalin lahat ng laman. Tapos ito lang yung gagamitin natin. Kasi di ba itong ating microwave ay ano, itong ating microwave ay may air fry. Kaya yan. Air fry lang natin. Kapag ginamit ko to, pinapatay ko lahat ng <laughs> pinapatay ko lahat. Pinapatay ko din ang free. Pinapatay ko ang ano, ang fridge. Para hindi masyadong ano, may ice.
No.
Ay, don't be scared naman na ah. See? Kasi may ice kasi. Itong french fries, ina-air fry ko lang siya. Auto-cook lang din kasi nga, pindot mo lang yung air fry, tapos yung corresponding food code. Code, food code. Yun.
Pero kailangan may ano kasi, may may weight. Parang sa french fries yata, ano lang, three hundred grams. Ganon. Sabi ko nga, mas healthy kasi kapag naka-air fry siya kaysa kapag nakapag-prinito yung sa oil. Since hindi naman masyadong, hindi naman masyadong nakain ng electricity. Tato, minsan kagaya niyan yung paggamit namin, pagpapainit ng pagkain namin ng pa two minutes, one minute, one, one, one minute thirty seconds, ganon, hindi naman siya masyadong nakain ng ano. Kaya, kung hindi ko, kung hindi, alam nyo guys, kung hindi ko nahanap itong klase ng microwave na to, na may air fry, may convection, ganyan. Alam nyo ba na ang balak ko, bibili lang ako ng, bibili lang ako ng ano, ng oven lang talaga. Tapos, bibili ako ng separate na, na air fry. Kasi may tinitignan akong air fry sa sale. May mura kasi, may tig eight thousand.
That one food, that one food, that one food, that one food.
Meron, meron din tag twelve, meron tig fifteen, ganon.
Not playing. Asher. You put only all in the plastic. Or you put in the all plastic.
Depende kung ano yung, depende kung ano yung brand kasi ng air fry na gusto mo. At saka depende kung, kung ano ba. Meron ding mahal, meron din yung tig twenty, ganyan. Eh, nagkataon, pinag-iisipan ko yung pagbili ng air fry kasi gusto ko talaga oven talaga. Eh, tamang-tama naman yung sa may Easy Pay nga, tinatawagan si Asis. Sabi niya, di ba, sabi nung lalaki, di ba gusto niyong bumili ng oven? Sabi niya. Sabi ni Asis, oo. Kaya, kaya pumunta kami nun doon. And nagkataon naman, eto, three in one. May microwave na, may oven, may air fry. Kaya sabi ko, mas, mas nakatipid. Kasi kung air fry lang, may tig eight thousand, depende sa brand, di ba? May tag eight thousand, ganyan. Tapos, yung sa oven, may tig twelve. Sa oven kasi may tig twelve, ganyan din. This one enough for you?
Give me, give me.
Ha?
I will give you.
Enough.
I will give you some later.
This one enough?
Enough.
You have to understand.
Enough for me.
Enough this one?
Yes.
Mm.
Enough. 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 How about pizza?
Not me only.
What?
Just stay there. Kasi minsan itong anak ko may pagka-alamero.
Mommy? You?
Naki, nakikipindot-pindot, nagalit ako nakaraan kasi pinapainit ko, yung pagpapainit ko, iniwan ko. Hindi ko nakita, pinindot niya. Inis, ini-stop ba niya? Hindi.
So, ganon. Pakita ko lang sa inyo, guys. Ayan. Tapos, pindot natin yung air fry. Tapos, may food code doon. Ayan, yung, yung A F. So, number, yung french fries ay number thirty. So, pupunta tayo sa number thirty. Auto cook to. Ayan. Maluluto na lang siya dyan. Auto cook yan. Tatapusin naman natin itong gagawin nating macaroons. Buksan natin to. Sana talaga ito hindi na natin masunog. <laughs> Kasi nakaraan, alam nyo yon, nasunog natin. Bali, ang french fries, ang air fry na french fries dyan sa may auto cook niya ay twelve minutes. Mm, ang ating condense ay namuo. Etong brand nila dito na condense, ano, ang dami nung asukal niya. Tignan nyo, oh, namuo yung asukal. Kukuhanan ko lang ng konti. Tapos, eto, tatakpan ko, iinitan ko siya para matunaw. Palaman ng tinapay ni Asher. So, ito yung trabaho natin ngayon. Actually, bagong gising si Asher. Nat-, natulog kami. Natulog kami ng kaunti. <laughs> Na kaunti. Si Asher siguro mga dalawang oras ang tulog niya.
Mommy!
Yes! Pinapanood nila, ano, nanonood sila ng two point zero. Indian, ano, Indian movie. Si Akshay Kumar ang bida. Pag na-perfect ko yung paggawa ng macarons, nako. Dahil madali lang naman ang recipe, baka gagawa ako ng gagawa. Yun nga lang, mahirap maghanap ng condensed milk. Yun ang problema ko, condense. At this time, liliitan ko ang gawa para mas marami. <laughs> Malalaki yung gawa ko nung nakaraan. Yan, malapit nang matapos ang french fries ni Asher. Naka nine minutes na.
So, balikan ko kayo guys later. Okay guys, so eto na yung ating <laughs> macaron. At least itong pangalawang gawa natin, mas okay na siya. Hindi na siya sunog. Ayan. Bali, ang nilagay kong temperature niya ay one hundred sixty tapos twelve minutes lang. So, palalamigin lang natin. Ilan to? Mga nasa twenty pieces din to. two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. twenty-five. twenty-five pieces yung nagawa natin na macarons natin. O, diba? Paunti-unti mape-perfect <laughs> natin yung mga niluluto natin. So, palalamigin lang natin. Saka natin ilalagay sa ziploc, ziploc na bag. Para may pang dessert-dessert kami ni Asher na kinakain dito sa bahay. O, diba? O, nailagay ko na siya sa ziploc na bag. Malamig na siya. So, ilalagay ko lang siya dito sa may basket. Meron kaming pang dessert, merienda. Nakakatuwa. Yes! Nakakatuwa. <laughs> Nai-enjoy ko yung pagluto-luto ko dito sa aking oven. So, yun lang naman ang ating video for today, guys. You want? Do you want to try? Gusto daw i-try nung isa. Okay, open. Tingnan natin reaction niya. Go, get one. One only, one only. Okay, tell me. Sit here, sit here. Come on, come on, sit down, sit down. Okay, just tell me if it's delicious or what.
Delicious.
Delicious. You like it? Oh, sa katakawan mo, kahit ano naman kinakain mo eh. <laughs> So, ayun lang yung ating video for today, guys. Thank you, thank you again for watching and see you in our next vlog. Bye everyone and God bless us all.